Apat na buwan nang hindi nagpapakita ang tita ni Kim Jong-un. Buhay pa kaya ito?
북한 권부의 막후 실력자로 알려진 김정은의 부모 김경희의 거취에 관심이 모아지고 있습니다.
Kailan lang ay lumabas ang balitang in-execute ni Kim Jong-un ang sarili niyang tito na si Kang Sung-taek at pinakain daw ito sa mga gutom na aso.
김경희는 장래 모습을 드러내지 않다가 지난 칠월 북한 개천절 기념일에 잠깐 모습을 드러냈고
Ayon sa isang South Korean intelligence source, posible raw na in-execute din ni Kim Jong-un ang kanyang sixty-eight-year-old na tita, ang biyuda ni Jang na si Kim Kyong-hui.
경애하는 공수님께서 준공식 참가자들과 함께 자국 해방 전열담을 돌아보셨습니다.
Apat na buwan nang hindi nagpapakita sa publiko ang tita ni Kim.
최근까지 자취를 감췄고 정부 당국도 김경희의 신변을 파악하고 있지 못한 것으로 전해졌습니다.
Ang huling pagkakita kay Kim Kyong-hui ay sa isang military exercise noong September ten noong isang taon.
김경희가 김정은의 후견인으로서 영향력이 건재할 것이란 관측도 있어.
Absent ito sa seremonya na ginanap noong isang buwan para sa pangalawang anibersaryo ng pagkamatay ng kanyang kapatid at dating leader na si Kim Jong-il. Naniniwala ngayon ang gobyerno ng South Korea na kung hindi namatay si Kim Kyong-hui sa isang heart attack ay maaaring nagpakamatay ito. May mga nagsasabi rin na maaaring nagpunta ito sa ibang bansa. Kung hindi pa rin nagpakita si Kim Kyong-hui sa selebrasyon ng thirty-first birthday ni Kim Jong-un itong linggo, alam na natin kung bakit.